Ang nangyari dito, naipit ito, nagbara yung malaking ugat.
Ayan.
Opo, ito, oh.
Oo.
Kaya masakit. Papunta rito sa sacral plexus, papunta rito sa lumbar.
Ayan, yan. Oo.
Yan ang iniinda mo.
Yung sakit sa baba ng boy.
Opo.
Yan, yan, yan.
O, pati dito sa binti, kasama na, no?
Oo, sakit.
Yan, oh. Barado siya, eh, umabot na ito ng ilang buwan.
Buwan na yan eh.
Yan, oh.
Ah,
Halos ka na ng sciatic nerve, oh. Tiklop. Sakit, hindi?
Hindi.
Okay. Ito, masakit to.
Medyo masakit.
Di ba? Yan, oh. Barang-bara yan. Yan, oh. Hanggang dito.
Oo, sakit.
Yung dito, medyo bumuka na, oh.
Oo, wala na.
Di ba?
Wala na sakit yan.
Dito na lang.
Oo.
Yan, oh. Yun. Kaya pagka ikaw ay umupo, tayo, lalakad,
Hindi ko madiin yan.
Hindi mo madiin, no?
Oo, napakasakit.
Masakit kasi barang-bara na siya, yun. Yan, pumasok na yung kuryente. Ramdaman mo?
Medyo kanina wala.
Kanina wala. Yan.
Oo, ngayon yun.
Yan na. Barado siya kanina eh. Bumuka.
Oo. Medyo konti na ang sakit.
Ah. Live siya, di ba?
Oo. Medyo konti na.
Yun.
Oh, pasok na kuryente.
Oo, meron na siya.
Diba? May response na siya, oh. Buka.
Oo, medyo konti na siya. Medyo masakit pa.
Yan na lang, di ba?
Oo, medyo masakit.
Tuturuan kita ng exercise dyan, ha? Dito, buka na rin, oh.
Oo.
Pati dito sa gilid.
Oo.
Hanggang dito, oh.
Oo.
Ito, hindi na masyado.
Wala na, oo.
Okay, very good. In Jesus' name.
Sa baba na lang, parang masakit sa konti doon. Yun.
Ito.
Oo, yan.
Tuturuan na lang kita ng stretching dyan.
Oo.
Yan, oh. Ito, masakit, masakit dyan, yung ugat na yan.
Oo. Oo, medyo masakit.
Okay. Ano, pasok agad.
Oo, pasok na agad.
Diba? Oh, masakit pa.
Medyo. Yun, yun, masakit yun, yun.
Yun. Oh.
Yan, yan. Sakit, oo. Sakit talaga.
Dito, hindi, no?
Wala, oo.
Oh. Dito, sa binti ka lang masyado. Ito, ang laki ng bara, oh.
Oo. Oo, sakit nga.
Yan. Ito.
Oo, yan, sakit.
Yun, oh.
Oo.
Yan, oh.
Yan, oh, sakit.
Ito.
Oo.
Di ba?
Grabe ako yung sa kaliwa ko na yan. Pag sumakit, talagang sakit.
Daming bara kasi.
Hindi ko talaga maitukod yung ilakad.
Ano lang binigay ng doktor sa'yo dyan?
Yung ano lang.
Mefenamic.
Oo, yung para pang ano, temporary lang naman. Pero hindi naman ano, hindi naman nakuha.
No.
Baliwala naman.
Yung pangalan niya?
Renato.
Renato. Ayan na si Renato. Ha? Okay.
Oo.
Oh.
Medyo, Oo, konti na lang masakit.
Konti na lang. Ah, pero ano na yan. Ang tip, ano mo dyan, ganito lang, oh.
Ayan.
Okay.
Ganon.
Pero malaki binago, no?
Oo, malaki binago. Wala na ano.
Wala na.
Oo, medyo wala na maramdaman masakit.
Okay. Okay, yan po. May okay na po siya.